Oops, teka lang guys. Usap tayo guys. Ako nga pala si KalyePolitika. Hindi Dilawan, solid DDS. Ako lang ba nakakapansin na parang sila Martin Romualdez, ang mga congressman, ay mas mataas pa sa Senado? Kasi yung mga Senado, yung sa Senado, mga senador natin, parang nagiging sunod-sunuran na lang kung anong sabihin ng mga congressman. Example, sa budget ni VP Sara, magkano binigay? 700 million plus? Hindi na binago ng Senado. Yung AKAP, tinanggal ng Senado. Pagdating ng BICAM, inaprobahan ng Senate. May bonus pa. Binigyan sila ng Congress ng 5 billion pesos. Ano pa? Ang PhilHealth. Zero budget, binigay ng mga congressman. Hindi tinutulan ng mga senador, lalo na Chiz, Chiz Escudero, ni Poe at ni Cynthia Villar. Anong ginawa? Pinagtanggol pa. So, ako lang ba mapapaisip na parang mas mataas talaga ang mga congressman sa mga senador o hindi? Zero budget? Nga nga. VP Sara, budget, hindi pinagbigyan yung mga senador. So, imbis na huwag silang sumang-ayon, ang ginawa nila, at is na lang. Yun na lang. Kung ano sinabi ng mga congressman na budget, yun na lang. Diba? Parang napag-isip eh. Mas mataas talaga ang mga congressman kaysa sa mga senador. Diba? Sunod-sunuran? Sunod-sunuran o di natin alam guys. So, ako na lang ba nag-iisip ng ganon? O kayo rin guys? So, comment down below. KalyePolitika.